Mas pinaigting pa ng Department of Labor and Employment ang pagtugon sa mga kaso ng child labor sa bansa. Sa tulong ito ng Canada at International Labor Organization. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Mananagot sa batas ang sinumang pagtatrabahuin ang isang bata sa mga delikado at mabigat na trabaho. Ito ang babala ngayon ng Labor and Employment Department sa publiko. Nakipagkasundo ang DOLE sa pamahalaan ng Canada at International Labor Organization o ILO upang palakasin ang paglaban sa child labor sa bansa.
Mahalaga yung partnership with the ILO and yung Canada sapagkat meron silang programa na nakatuon, no, directed na mapababa, kung hindi man totally ma-eliminate yung existence po ng child labor.
Batay sa 2019 National Baseline Survey ng Child Labor ng Philippine Statistics Authority o PSA, 5 sa 10 kabataan nasa 5 hanggang 17 taong gulang ang biktima ng child labor. Katumbas ito ng 2.1 million. Kaya naman layo ng DOLE na mabawasan man lang ang bilang kundi man tuluyang masawata ito.
Dahil meron pa rin mga kaso at kailangan po naman na ika nga'y tuloy-tuloy nating i-address ang may kinalaman sa child labor.
Isa sa mga utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., tugunan ang child labor sa bansa. Kaya naman ang laban sa child labor ay nakapaloob na sa Labor and Employment Plan 2023 to 2028.
Pangkasalukuyang administrasyon, siya po ay nagbigay ng high priority sa elimination of child labor at saka yung respeto sa freedom of association. Ito po ay naglalayo na talagang makalikha ng work environment, nakikilala sa social justice, respeto sa mga human and fundamental principles of the rights of work, at saka ang mahalaga magkaroon ito ng pagtutulong pagkakaroon ng sustainable growth kung saan ay walang maiiwanan.
Sa binuong National Council Against Child Labor, pamumunuan ito ng DOLE, katuwang ang DSWD, DOJ, DepEd, DOH, PNP at NBI. Mayroon namang hotline na 1349 ang DOLE kung saan pwedeng tawagan kung may nalalamang kaso ng child labor. Para makamit ang Sustainable Development Goal o SDG ng United Nations, mahalaga ang pagsugpo ng child labor. Kaya naman, 7 sa 17 SDG ay pagtugon para wakasan ang child labor. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.